Sa bawat pagkakaibigan, may mga pagkakataon na ang mga desisyon na ginagawa natin ay nagiging mahirap. Lalo na kung ang isa sa atin, kailangang isakripisyo ang ating sariling kagustuhan para sa iba. Pero paano kung ang kaibigan mo ay nagsimula na magbago? Ano ang gagawin mo kung ang taong itinuring mong pamilya ay unti-unting naging sanhi ng iyong kalungkutan? Sa kwento ni Eliza at Sofia, makikita natin kung paano ang pagkakaibigan ay maaaring malagay sa pagsubok. Hindi lamang dahil sa mga pagkakaiba sa pananaw, kundi dahil sa mga lihim na matagal nang itinatago. Paano nga ba natin malalaman kung ang isang relasyon ay hindi na healthy para sa atin? Ang kwento ba ni Eliza at Sofia ay magtuturo sa atin ng mga mahahalagang aral tungkol sa tiwala at pagkakaibigan? Halina at sabay-sabay po nating pakinggan ang kwento ng pagkakaibigan na pinamagatang Sofia, Kaibigan o Kaaway. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang sa aking channel, ay pakilike po ng ating video. Pakiclick din ang subscribe button, gayon din ang bell icon, para lagi kayong updated sa mga parating ko pang uploads. Matalik na magkaibigan si Eliza at Sofia. Magkasama sila mula sa kanilang unang taon hanggang sa kanilang huling taon sa kolehiyo. Hindi lang sa mga assignment, projects, at estudyante na buhay sila magkasama, kundi pati na rin sa kanilang mga personal na kwento, pangarap at mga sikreto. Puno ng tawanan at kaligayahan ang kanilang bawat araw. At sa bawat pagsubok, nagiging sandalan nila ang isa't isa. Ang kanilang pagkakaibigan ay hindi lang basta simpleng ugnayan, kundi isang matibay na relasyon na parang magkapatid na, na hindi matitinag. Ang mga magulang ni Eliza ay matagal nang kilala si Sofia. Itinuturing na siya bilang parte ng kanilang pamilya. Kaya't hindi na rin nakakapagtaka kung madalas magkasamang dalawa. Laging welcome si Sofia sa bahay nila Eliza at walang hindi pagtanggap. Kaya't hindi rin nakapagtataka kung minsan ay magkasama silang dumadayo sa mga lakad o makakalimutan nilang gawin ang ilang mga bagay dahil sa sobrang saya at kasiyahan. Isang araw, habang nakaupo sila sa isang kanto ng kanilang paaralan, nag-alok si Sofia kay Eliza ng isang invitation na tila nagbigay sigla sa kanya. Uy besh, tara na ha! Sumama ka na sa binyag ng pamangkin ko. Sige na, please. Malambing na wika ni Sofia habang pilit na tinutukso si Eliza na sumama.
Tatlong araw lang naman tayo sa probinsya namin eh. Mabilis lang yun. Papayag naman siguro si tito at tita. Dagdag pa ng dalaga. Ang mga mata ay kumikislap ng saya. Ngunit hindi agad pumayag si Eliza. Ewan ko pa, Sofia ha, ang hirap mag-decide eh. Kasi baka mapagalitan ako nina mama at papa. Sabi ni Eliza. Ang mga mata nito, puno ng alinlangan. Ang pagkakaroon ng responsibility sa pamilya ay isang malaking bagay para kay Eliza. Kaya't ito yung nagiging hadlang sa kanyang desisyon. Eh, besh naman eh. Sige na. Ipagpapaalam naman kita kina tito at tita. Pag pumayag sila, sama ka na ha? Makulit na tanong ni Sofia, kaya't napilitan na rin si Eliza na pag-isipan ito. Isang araw bago ang binyag, sumabay si Sofia kay Eliza pauwi sa bahay nito. Sa kanilang biyahe, masayang nagkwekwentuhan sila ng kung ano-anong bagay. Nang makarating sila sa bahay ni Eliza, agad na pinapasok ni Eliza si Sofia at nagmano sa mga magulang. Hello po, tito, tita. Kamusta po kayo? Bati ni Sofia habang nagmamano sa mag-asawa. Ang boses ay puno ng paggalang at saya. Oh, Sofia! Long time no see ah. Kumusta ka na? Lalo kang gumaganda. Bati ng ina ni Eliza habang tinatanggap ang bisita. Pasensya na po, tita ha. Di po ako nakakadalaw palagi. Nagiging busy lang po ako sa school at nako, tita ng bola pa eh. Siyempre naman kayo pa rin po pinakamaganda. Natatawang sagot ni Sofia. Ang masayang gabing yun ay puno ng tawanan at mga kwentuhan. Ngunit hindi nagtagal, nagpaalam ang ama ni Eliza dahil mayroong problema sa trabaho. Si Eliza at Sofia ay naiwan sa bahay ng magulang ni Eliza, habang ang ina naman nito ay nag-prepare ng merienda. Habang naghihintay ang magkaibigan sa hapagkainan, lumapit si Sofia sa ina ni Eliza. Ah, tita? Um, ipagpapaalam ko lang po sana si Eliza, kaya po ako nandito. Mahinang wika ni Sofia. Nako, tungkol saan naman? Tanong ng ina ni Eliza na tila nag-aalala, ngunit may ngiti sa labi. Ah, ipagpapaalam ko lang po sana si Eliza. Gusto ko po sana siyang isama sa probinsya namin kasi po binyag ng pamangkin ko. May salo-salo po dun at gusto ko po siyang ipakilala sa pamilya ko. Sagot ni Sofia. Ang tono ay puno ng pagnanais na makumbinsi ang ina ni Eliza. Si Eliza ay nag-aabang lamang sa kanyang ina. Naghihintay ng sagot.
Eh, sige na nga. Basta huwag mo pababayaan si Eliza ha. Huwag mo siyang iiwan mag-isa. Pumapayag na ako. Sagot ng ina ni Eliza na may maligaya ngunit maingat na ngiti sa labi. Puno ng saya at pananabik ang pakiramdam niya. Umalis na nga magkaibigan papunta sa probinsya ni Sofia. Sa biyahe, hindi maiwasan ni Eliza na mapansin ang labis sa kasiyahan ng kanyang kaibigan. Palaging kwento ni Sofia, minsan tinatanong ang mga bagay tungkol sa pamilya ni Eliza at kung ano ang gusto nilang gawin sa hinaharap. Nang dumating sila sa probinsya, sinalubong sila ng maluwag na lugar at masayang mga tao. Ang kasayahan at sigla ng lahat ng naroroon ay hindi matitinag, hindi matatawaran, ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon, nang maglakad si Sofia patungo sa kanyang pamilya. Nakaramdam si Eliza ng kakaibang pakiramdam. Para bang lahat ng tao ay nakatingin sa kanya. Tinitingnan siya ng may malalim na interes. Sa isang iglap, ang ingay ng masayang salo-salo ay naputol at tanging mga matang nakatingin sa kanya ang bumalot sa lugar. Ngayon lang ba sila nakakita ng ibang tao? Bulong ni Eliza sa sarili, naguguluhan sa nangyayari. Tila may hindi magandang pakiramdam ang nag-uumapaw sa kanyang dibdib. Habang ipinapakilala ni Sofia ang kanyang pamilya kay Eliza, may mga mata na hindi matitinag sa bawat galaw niya. Wala namang masama sa pagpapakilala, ngunit ang mga mata ng tao tila naglalaman ng hindi maipaliwanag na tanong. Nang matapos ang kamustahan at kumain na sila, napansin ni Eliza na may kakaibang lasa ang pagkain. Sa kabila ng itsura nito na kaakit-akit at masarap tingnan, walang lasa ang pagkain. Dahil na rin sa pagmamahal at respeto sa kanyang kaibigan, pinilit na lang ni Eliza na ubusin ang pagkain. Ngunit sa kabila ng lahat, hindi niya maiwasang magtaka kung bakit hindi ito katulad ng inaasahan. Habang tumatagal ang araw, nakaramdam na si Eliza ng kakaibang pagbabago kay Sofia. Naging malamig ito at medyo iwas sa kanya. Hindi na ito gaya ng dati na puno ng kwento at tawanan. Pansin ni Eliza na hindi rin ito makakilos ng natural at tila may iniwasang bagay. Hindi niya alam kung ano nangyayari. Ngunit ang pakiramdam, nagsimula na siyang mag-alala. Nag-decide na si Eliza na umuwi na. Ngunit sinubukan ni Sofia na pigilan siya. Dito na muna tayo magpalipas ng gabi. Magpahinga ka na lang muna sa bahay. Malamig na tugon ni Sofia. Sa kabila ng kanyang nararamdamang sakit at panghihina, nag-decide si Eliza na magtiis at manatili sa bahay ni Sofia. Sa gitna ng gabi, sa kalagitnaan ng pagtulog, naalimpungatan si Eliza nang may maramdaman siyang dumampi sa kanyang tenga. Nagulat siya at bigla siyang napaupo. Nakita niyang may anino papalabas ng kwarto nila. Wala siyang sinabing kahit ano at iniisip na baka may kinuha lamang ang ibang miyembro ng pamilya ni Sofia sa kwarto.
Ngunit sa kabila ng lahat, ang mga hindi maipaliwanag na nararamdaman ay nagpatuloy sa bawat sandali. Kinabukasan, nang muling magpasya si Eliza na umuwi, tumanggi pa rin si Sofia. Nagalit si Eliza, kaya't nag-decide siyang maglakad papunta sa pinakamalapit na bus station at umuwi ng Maynila. Sa kabila ng kanyang nararamdamang sakit at kalungkutan, hindi na siya sumagot sa mga tawag ni Sofia. Nang makarating sa Maynila, nagmadali siyang kumuha ng taxi para makauwi ng mabilis. Ngunit sa bawat hakbang ng kanyang mga paa, naramdaman niya ang kalungkutan at takot ay nagsimula ng bumalot sa kanyang pagkatao. Nang makauwi, naramdaman ni Eliza na may isang kakaibang nararamdaman sa kanyang katawan. Nawalan siya ng gana sa pagkain at mas lalong lumala ang kondisyon niya. Tumigil siya sa pagkain at nagsimulang maglaway. Halos parang nawawala ang kanyang lakas. Ang sakit na nararamdaman ay hindi maipaliwanag. Kaya't nag-decide ang kanyang mga magulang na pumunta sa isang albularyo upang magpatulong. Doon sa tulong ng albularyo, napag-alamanan nila ang katotohanan na ang kanyang kaibigang si Sofia ay inaaswang siya. Ang dahilan, puno ng inggit si Sofia kay Eliza. Nakikita nitong namumuhay si Eliza ng masaya, habang siya ay nakakaramdam ng lungkot at pagkabigo sa buhay. Kaya't naisipan niyang gawing kasamahan si Eliza sa kanyang pagdurusa, isang bagay na hindi kayang mapatawad ng mga magulang ni Eliza. Ang sugat ng inggit at kasinungalingan ay unti-unting lumabas at naging sanhi ng lahat ng pagdurusang naramdaman ni Eliza. Sa huli, natutunan ni Eliza na hindi lahat ng tao na tinitingala o pinagkakatiwalaan ay may mabuting layunin. Minsan ang mga tao sa paligid natin ay may mga lihim na hindi natin kayang makita agad. Ngunit sa kabila ng lahat ng yun, hindi pa rin siya nawala ng pag-asa. Mahalaga ang pagkakaroon ng tamang mga tao sa ating buhay. Hindi lahat ng makikilala natin ay may malasakit, kaya't dapat matutunan nating magtimbang ng tiwala. Ang tanong, hanggang saan mo kayang ipagkatiwala ang iyong sarili sa mga taong akala mo'y walang ibang layunin kundi ang magbigay ng kasiyahan? Para sa ating mga listeners, pwede po tayong mag-iwan ng komento pagkatapos natin pakinggan ang ating kwento. Muli ay maraming salamat po sa lahat ng sumuporta sa maikling istorya na ito. Sana po ay may natutunan kayo. At sana ay subaybayan nyo ang mga susunod na inspirational story na aming ibabahagi sa inyo ngayong buwang ito. Thank you and God bless you all. Love, My Views T V.